Yan, Freedconn FX Pro Mesh Connection. Bali, babalik natin tong ating nabiling Freedconn kagabi kasi hindi pala siya compatible sa Insta360 X4. Bali, papalitan na lang natin siya ng ibang intercom na compatible dun sa X4 natin. Bali, dalawa yung nabili natin kahapon. Yan. Tumawag na nga pala tayo dun sa Freedconn Philippines at nakausap natin si Sir Jed. Yan. Papapalitan naman ito at pumayag naman sila na kakausapin nila yung manager ng nabilhan natin para mapapalitan ng ibang model ng Freedconn FX natin. Kasi yun daw yung compatible dun sa camera natin na Insta360 X4. Yun lang. Tara. Yun nga pala, para sa mga magtatanong, itong FX Pro, hindi siya compatible dun sa Insta360 X4 natin. Pero yung other model naman ng FX ay pwede naman daw, sabi ni Sir Jed ng Freedconn Philippines. Yan, papapalitan natin, kagabi lang natin yan nabili. Kaya itinawag agad natin sa Freedconn Philippines at buti naman natulungan nila tayo na papapalitan natin to ng model ng Freedconn na pwede din sa camera natin. Let's go. Antayin lang natin. Bali yan, update nga pala, napapalitan na natin ng bagong model tong ating Freedconn FX Pro. Ngayon ito, FX na lang tong kinuha natin ngayon kasi ito compatible siya dun sa Insta360 X4 natin. Bali ayan yung isa, ito yung isa pa. Bali nangyari nga pala, hindi natin talaga to napapalitan. Ang ginawa namin, yung isa kasing intercom na FX Pro ay hindi pa naman siya nai-install. Kaya ayun, napapalitan natin yun ng panibagong model na FX. Pero yung isa nga natin na na-install na natin na FX Pro, yun ay hindi na daw pwedeng palitan kasi na-install na natin, nagamit na natin yung mga wirings niya, na-open na natin yung mga seal. Kaya ang ginawa ko na lang, bumili na lang ako ng isang bagong FX para compatible na siya. Kasi kapag ka hindi magkatulad ang intercom nyo, hindi rin kayo makakapag music sharing. Ayun yung ano niya, disadvantage niya pagka magkaiba yung intercom na gamit nyo na magkaibang model, hindi siya makakapag music sharing. Pero ito, parehas na tong FX, tsaka ito, FX din yan. Yan, makapag music sharing tayo dyan. Yun ang update natin para dun sa dalawang FX Pro na natin na nabili na hindi siya compatible dun sa Insta360, yung FX Pro. Yun lang.